Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Gobyerno ng Pilipinas dinepensahan ang pagpapalakas ng ugnayan sa Amerika at sa Japan.
Ilang Chinese students sa Cagayan nagbabayad umano ng 2 million pesos para makakuha ng degree. Pero Cagayan Governor Mamba pumalag.
PNP muli hong sinabi na wala raw impormasyon kung may private army nga ba si Quiboloy. Paghahanap ho sa pastor tuloy-tuloy pa rin.
Ang COMELEC iaapila ang desisyon ng Korte Suprema na kumampi sa Smartmatic.
Luzon Grid muling isa sa ilalim sa red alert status ngayong araw.
At si Pangulong Marcos kabilang sa 100 Most Influential People of 2024 ng Time Magazine.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, April 18, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, nilinaw ng tagapagsalita ng Balikatan Exercises ang una ho nito naging pahayag hinggil sa layunin ng pagsasanay na umano'y paghahanda sa anumang uri ng gera. Sabi ho ni Balikatan 2024 spokesperson and Executive Agent Colonel Michael Logico, regular naman daw talaga ang naturang pagsasanay. Anya, hindi naman ito direktang nakatuon para labanan ng China, pero pinaghahandaan ho nila ang iba't ibang mga scenarios gaya ng mga armed conflict. Sabi pa ni Logico, mandato naman talaga ng mga sandatahang lakas ng anumang bansa na paghandaan ang mga pamamaraan para ho depensahan ng kanilang teritoryo. Kung maaalala, ang Balikatan ngayong taon ay tinuturing na pinakamalaki sa kasaysayan dahil sa dami ng delegates at mga participating countries. Maging ang Philippine Coast Guard ay kasama na rin sa pagsasanay.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinalagan ng gobyerno ng Pilipinas ang naging pagkontra ng China sa nagiging matibay na relasyon ng Pilipinas kasama ang Amerika at ng Japan. Kasunod ito ng naging kritisismo ng China sa katatapos lamang na trilateral summit sa pagitan ng tatlong mga bansa. Ang sabi ng Department of Foreign Affairs, isang sovereign choice ang pagpapatibay sa ugnayan ng tatlong bansa. Ang payo ng DFA, dapat ay mag-reflect ang China sa mga aksyon nito. Maalalang ilan sa mga napag-usapan sa Trilateral Summit sa pagitan nina Pangulong Marcos, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ay ang pagpapalakas ng interoperability ng mga bansa at pati na rin ang pagtutol nila sa ginagawang harassment ng China sa West Philippine Sea.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Si Cagayan Governor Mamba naman pumalag sa di umano'y pagbabayad ng 2 million pesos para makakuha ng degree ang ilang Chinese students sa Cagayan. Brigada JIGO Boy Custodio, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Nagbabayad umano ng 2 milyon ang ilang Chinese students sa Cagayan para makakuha ng diploma. Ito ang binunyag ng isang propesor sa Unibersidad ng Pilipinas na si Chester Cabalza matapos ang napaulat na pagtaas ng presensya ng mga estudyanteng Chinese sa lugar. Marami raw sa mga estudyanteng ito ay hindi pumapasok sa kanilang mga klase. Ayon kay Cabalza, ang mga institusyong nagbibigay ng college education o master's degree sa mga estudyanteng ito ay ginagamit bilang milking cows. Dahil dito, naniniwala si Cabalza na dapat mas maging mahigpit ang gobyerno sa pagpoproseso ng visa ng mga dayuhang estudyante. Samantala, itinanggi naman ni Cagayan Governor Manuel Mamba ang alegasyon at sinabi nito na legal na pumasok sa bansa ang mga mag-aaral na Chinese sa lalawigan upang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa ilalim ng partnership ng Chinese Learning Institution at Commission on Higher Education. Aniya, unfair daw ito at pawang paninira lamang. Sinabi pa ni Mamba na di niya nakikitang isang banta sa national security ang bilang ng mga Chinese students sa lalawigan. Bago ito, una na niyang nilinaw na ayon sa datos ng CHED, nasa 400 Chinese students lamang ang nasa Cagayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang hinihinalang pagbili naman ng mga Chinese nationals ng college diploma sa Cagayan, pinaiimbestigahan ng senador sa CHED. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Win Gatchalian na suportado niya ang internationalization sa higher education institutions sa bansa. Ngunit sa kabila nito, ipinunto niya tinututulan niya ang diploma mills o pag-aalok ng diploma at sertipiko kapalit ng malaking halaga. Ito ay matapos ibulgar ni Chester Cabalza, propesor ng University of the Philippines, na may ilang Chinese nationals ang di umano'y nagbabayad ng hanggang 2 milyong piso para makakuha ng diploma sa Cagayan. Kaugnay nito, nanawagan si Gatchalian sa Commission on Higher Education o CHED na imbestigahan ang nasabing alegasyon. Dagdag pa niya, dapat ding parusahan ng CHED ang sinumang institusyon at opisyales na mapatutunayang nagpahintulot dito. Alinsunod nito, iminungkahi at itinutulak ni Senator Chiz Escudero si Cabalza na maghain ng complaint sa CHED tungkol dito upang makapag-issue na ng show cause order sa St. Paul's University sa Tuguegarao. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ito pong kabiguan sa paghahanap kay Apollo Quiboloy. Maituturing na raw ho na failure of intelligence ayon ho yan sa ilang mambabatas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maituturing na umanong failure of intelligence sa parte ng Philippine National Police ang bigong paghahanap kay Apollo Quiboloy. Sa panayam ng Brigada News FM kay Senadora Risa Hontiveros, sinabi nitong pugante si Quiboloy kaya dapat na talaga itong matuntun agad ng mga pulis.
Baka nga may failure of intelligence na eh, kung ganitong katagal na hindi matukoy kung nasaan si Quiboloy. At nabanggit ko na rin po kanina, pugante na po si Quiboloy, kaya dapat wag na pong mag-alangan ng PNP na bawiin yung mga armas niya.
Idiniin din ng mambabatas na batid na ng lahat na may private army si Quiboloy. Sa harap aniya nito, bakit daw nagbubulag-bulagan ang PNP?
Eh alam na ng lahat sa social media na may private army siya. Bakit parang nagbubulag-bulagan pa ang PNP? So, the PNP should really do better.
Sa huli, sinabi ng opisyal na nananalig siyang tinutupad pa rin ng PNP ang kanilang tungkulin sa mga kasong pang-aabuso ni Quiboloy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP muli pong sinabi na walang impormasyon kung mayroong private army si Quiboloy. Ang paghahanap naman sa pastor, tuloy-tuloy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling sinabi ng Philippine National Police na wala silang impormasyon kung mayroong private army si Pastor Apollo Quiboloy. Sagot ito ni PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo sa pahayag ni Senator Risa Hontiveros na umano'y kalat na sa social media na may private army si Quiboloy. Nauna nang sinabi ni Colonel Fajardo na nakapagrehistro ng hindi bababa sa 19 na baril si Quiboloy. Sa kabila nito, hindi umano maaaring ituring na armed and dangerous ito dahil wala siyang dating record ng karahasan. Pero sinabi ng opisyal na pinag-aaralan na ng PNP Firearms and Explosives Office kung maaaring kansilahin ang lisensya ng baril ni Quiboloy dahil sa kinakaharap nitong kaso. Ipinaliwanag ni Fajardo na ayon sa batas ay maaari lang anyang kansilahin ang license to own and possess firearm at registration ng baril kung may nagawang krimen ang isang gun owner. Samantala, patuloy naman tinutugis ng PNP katuwang ang iba pang law enforcement agency si Quiboloy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang DFA kinumpirmang wala pang Pilipino na humiling ng emergency repatriation sa Israel at sa Iran. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gabs, wala pang naitatalang overseas sa Filipino workers na humihiling ng emergency repatriation mula sa Israel matapos magpakawala ng aerial strikes ang Iran. Sa pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs ngayong araw ukol sa crisis plans ng gobyerno kapag may giyera o conflict sa ibang bansa, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Robert Ferrer na maliban sa routine repatriation ay wala pang OFW sa Tel Aviv na humingi ng tulong dahil sa takot sa missiles. Ipinaliwanag ni Ferrer na ang routine repatriation ay yaong mga kababayan natin na wala ng trabaho o employer sa Israel. Maging ang embahada sa Tehran ay wala pang natatanggap na request para sa emergency repatriation. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng Alert Level 2 ang Israel na nangangahulugang hindi pa nagpapatupad ang pamahalaan ng mandatory repatriation dahil walang deklarasyon ng digmaan. Idinagdag pa ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac na umiiral ang deployment ban para sa new hires, ngunit ang mga nagbakasyon sa Pilipinas para makapiling ang mga mahal na mahal sa buhay na mayroong existing employer ay maaaring bumalik sa Israel. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, maghahain po ng motion for reconsideration ang Commission on Elections sa Korte Suprema. Hinggil ito sa desisyon ng kataas-taasang hukuman na katigan ng petisyon ng Smartmatic laban sa ginawang disqualification ng poll body sa kumpanya bilang service provider nito sa 2025 elections. Sinabi ni Comelec Chairman George Garcia, nirerespeto nila ang desisyon ng Supreme Court. Sa kabila niyan, malinaw na raw ang ruling nito na hindi pag-nullify sa napiling contractor ng Comelec na Miru Systems.
Brigada Balita Nationwide. Hataw! Brigada Balita Nationwide.
Isa sa ilalim ho muli ngayong araw sa red alert ang Luzon Grid. Bunsod pa rin ho ito ng posibleng pagnipis sa supply ng kuryente at forced outages sa 19 na mga power plants. Nasa red alert ang Luzon Grid sa mga sumusunod na oras: 3 p.m. to 4 p.m. at 8 p.m. hanggang 10 p.m. Habang yellow alert naman mga kabrigada sa Luzon Grid simula 1 p.m. to 3 p.m., 4 p.m. to 8 p.m. at 10 p.m. to 11 p.m. Sa Visayas Grid mga kabrigada, naka-yellow alert din ito mula 1 p.m. hanggang 9 p.m.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos kabilang sa 100 Most Influential People of 2024 ng Time Magazine. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa 100 Most Influential People of 2024 ng Time Magazine. Kahilera nito sa kategoryang Leaders, ang Prime Minister ng Qatar na si Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, Prime Minister ng Poland na si Donald Tusk at ang Vice President ng Republic of China na si William Lai. Kinilala ng Time Magazine ang naging efforts ng Marcos administration sa economic recovery ng bansa pagkatapos ng COVID-19 pandemic at kung papaano daw iniangat ng Pangulo ang Pilipinas sa world stage.
Samantala, wala pang inilalabas na pahayag ang palasyo patungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go sa kanyang pagbisita sa ospital ng Muntinlupa na tuloy-tuloy lang sa bansa ang pagpapatayo ng mga malasakit centers. Ito po'y upang matulungan ang bawat mamamayang Pilipino na hindi na pumila pa sa iba't ibang ahensya para makahingi ng tulong mula sa gobyerno. Kwento pa ni Go, nakita niya mismo noon na nasa Davao ho ang haba raw ng pila sa bangketa ng mga Pilipinong nagmamakaawang makahingi ng tulong medikal sa gobyerno na siyang naging dahilan kung bakit sinimulan nga ho yung mga nasabing mga centers na yan. Maalalang ang Malasakit Center ay isa hong one-stop shop ng PhilHealth, ng PCSO, DOH at DSWD na naglalayong bigyan tulong medikal ang mga indigent at financially incapacitated na mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ngayong tag-init, hindi po maiiwasang magdamag na bukas ang mga bentilador, pati na rin ang mga air conditioning units. Pero alam ba ninyong ang patay sindi ng inyong mga aircon ay mas nakakapagpataas po lamang ng konsumo ng kuryente? May mga simple pang ibang hakbang para po makatipid. Isa na rito ang pagpatay ng ilaw kapag hindi naman ginagamit. Maaari din pong gumamit ng mga energy efficient na mga appliances. At ang pinakamahalaga ay ang pagtatanggal sa saksakan ng mga hindi kailangang devices. Pero isa po sa mga hindi dapat na tinitipid ay ang ating kalusugan, lalo na sa mga ina. Dapat mga kabrigada, tutukan at bantayan ng maigi ang health ng mga pregnant moms nang sa gayon ay ligtas din nilang ilabas ang kanilang mga anak. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, sa ngayon, ito pa rin pong extension ng ridge ng high pressure area ang patuloy pa rin pong nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa, partikular po sa eastern sections ng Luzon. Kaya naman ngayong araw ho mga kabrigada ng Thursday ay asahan po yung maaliwalas pero mainit na panahon.
Sa kabila ho niyan, may tsansa pa rin po ng mga minsanan at kalat-kalat na pag-ulan. Yan ho mga kabrigada ay dulot nga ho ng mga umiiral lamang na mga localized o localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, ito po mga localized thunderstorms na yan ay magdadala nga ho ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin at may kalat-kalat na pag-ulan, kulog at kidlat sa nalalabing bahagi ho yan ng Pilipinas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.